So ito, mag-react naman tayo dito sa Octa Senatorial Survey. Okay? Uh, medyo kahawig din na siya nung sa Pulse Asia. Uh, pero I think ang major difference dito sa Octa ay uh, kung paano po nasa number one at number two slot yung pong magkapatid na Tulfo. Okay? <laughs> Parang ngayon lang ako nakakita ng ganito. <laughs> Dalawang magkapatid, posibleng sabay tumakbo, nasa number one, nasa number two. Erwin Tulfo, number one with fifty-eight percent. Uh, si Ben Tulfo, number two, forty-five percent. Although statistically tied siya sa number three at number four. Uh, Senator Bong Go, Senator Tito Sotto. Anong ibig sabihin nito? Dalawang Tulfo na yung <laughs> nasa taas. Sinabi din ng mga taga-Octa Research na mas maganda daw kung sabay tatakbo yung magkapatid sa isang partido, magkaka-complement daw. Although hindi natin alam kung is that if that's a possibility. Pero it only goes to show that Tulfo magic is alive and kicking, okay? Uh, I give a lot of credit kay Idol Raffy Tulfo. Nakita ng mga tao anong mangyayari kapag naglagay ka ng isang Tulfo sa Senado. Eh, nakita natin si Idol Raffy, ang lakas tumulong do sa kanyang radio show. Nung nilagay mo sa Senado, eh mas mabigat yung kanyang mga <laughs> mga mga ginagawang mga expose at mga mga laban, kahit malalaki kayang binabangga nitong si Idol Raffy. At uh, uh, kuha niya yung pulso ng masa eh. Kuha niya yung pulso ng tao, kung ano yung nangyayari sa ordinaryong tao. Kaya yun siguro nagustuhan nila, yung nakita nila. O ngayon, nagre-reflect ngayon kay Erwin at kay Ben na marami din namang natulungan sa kanilang mga respective na mga shows at kanilang mga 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 ginagawa. Of course, congressman ngayon itong si Erwin Tulfo. O, pero one and two ang tanong, kung ikaw yung admin, kung ikaw si Pangulong Bongbong Marcos, will you openly support the two Tulfos? Kukunin mo ba sila pareho sa iyong slate? Dalawa sila dyan? Or uh, yung isa kukunin mo, yung isa suportahan mo sa, siguro behind the scenes suportahan mo para hindi naman mukhang dalawa-dalawa yung dala-dala mo. Pero it only goes to show yung Tulfo magic is alive and kicking. <laughs> Okay? Napakalakas. Ako naman, ako, kahit nung kay Raffy pa, naniniwala ako dun sa kanilang husay, sa sa kanilang style ng uh, ng pagbibigay hustisya doon po sa mga kinakawawang kababayan po natin. At gusto ko talaga yung mga kandidatong may pulso sa masa, may pulso sa ordinaryong problema ng mga ng mga tao.
Okay? So number five si Pia Cayetano, number six dito mataas si Bong Revilla, number seven Senator Bato, number eight Tol Tolentino, dito mataas si Tol. O number nine Ping Lacson, o number ten Rodrigo Duterte. O so bumaba, bumaba po itong si si Rodrigo Duterte, si Tatay Digong, bumaba mula doon sa, I think meron silang ano dito eh, from March uh, twenty twenty-four, thirty-eight percent, ngayong June thirty-three percent. So malaki din ang binaba nitong si Tatay Digong. Although kasi baka dahil he's showing no interest of running for the Senate, o pero itong sila Baste at sila Pulong ay uh, nasa labas pa rin nung Magic twelve kung sila yung tatakbo uh, doon sa place ni Digong. Okay? So pababa yung pong trend nitong si nitong si Duterte sa sa Octa uh, Research Survey. Okay? Uh, sumunod dyan si Manny Pacquiao at panghuli si Senadora Imee Marcos. Tama ba? Pangilan si Senator Imee? Uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. O tama, pang twelve talaga. Pang number thirteen, si Lito Lapid. Number fourteen, si Benhur Arba- Abalos. Number fifteen, si Yorme Isko. Number sixteen, si Abby Binay. So dito, mababa si Yorme. O, hindi talaga, sa Pulse Asia, mataas siya. O, pero it looks more and more likely na ba sa Maynila tatakbo itong si Yorme Isko. Ayaw na niyang isugal pa dito sa nasyonal kung sakaling siya ay uh, tatakbo, 'di ba, sa susunod na eleksyon. So, anong masasabi ko dito? Eh? It, yung pagtitingnan mo yung trend, eh, mukhang pataas yung mga Tulfo at itong mga Duterte ay pababa. So, this should be a cause of concern dun sa Duterte camp. Of course, they still have a strong base. They still have uh, passionate supporters. Alam mong talagang ilalaban yan yung kanilang mga maisug. O, pero kailangan tingnan na din nila yung kanilang ginagawang strategy. Baka hindi din maganda yung puro paninira sila sa administrasyon. Ganon din kay Senadora Imee na pababa ng pababa sa survey. Diba ngayon number twelve, baka sa labas na siya ng Magic twelve sa susunod na Octa na survey. So kailangan tingnan din niya. I- ewan ko kung aabot pa kung i-recalibrate yung kanyang strategy kasi masyado siyang naging tutol sa maraming programa ng kanyang kapatid. It's looking more and more uh, yung possibility po na mananalo yung pong admin sa Senate race. Mas maraming admin ang makakapasok. Of course, malaki ma- maganda din yung strategy ni Senator Bong Go. Hindi siya masyadong nakikialam sa politika. Kaya nga siya ay nako-call out itong si Baste. Pero sa survey, tingnan nyo, eh, mataas pa rin siya kasi siguro ah, nakikita ng tao, ay, hindi naman masyadong maingay. Tulong lang ng tulong, yung kanyang malasakit, maganda naman yung ginagawa, yung Malasakit Center, baka ganun yung sinasabi. O kaya hindi siya bumababa, hindi katulad ng kanyang mga kasama sa kanyang kampo, di ba? So baka mas maganda yung ganung strategy, yung hindi ka masyadong naninira sa administrasyon. Kumbaga manalo muna dito sa Senate race. Eh, kasi baka nakakahila, baka ayaw din ng mga tao. Katulad din nung nangyari sa Dilaw nung nakaraang administrasyon. Baka puro kakapanira nila, eh, na-turn off yung mga tao. Yan yung kailangan i-consider ng mga Duterte going into the midterms. Baka hindi magandang strategy yung puro paninira, puro pag... Pansinin nyo, yung mga tumitira sa na galing sa Duterte camp, sila Tatay Harry at yung iba pa, eh hindi din naman umaangat dito sa survey. Talagang hindi effective yung ganong style para sa mga Pilipino eh. Hindi katulad ng mga Tulfo na wala namang kalaban ngayon, tulong lang ng tulong, di ba? Eh ang taas, ang taas ng ng arangkada sa survey. So we still have ten months left uh, before po mag-election uh, next year. Marami pang pwedeng mangyari. Oh, pero it's looking more and more likely na may T three sa Senado <laughs> next year. And although ako medyo na ano din ako, tatlo-tatlo sila doon, pero uh, kung sa akin kaysa kung ikumpara doon sa mga ibang senador, at least itong mga Tulfo, you know what you are getting. Alam mo kung ano yung kaya nilang gawin. And of course, this sets up uh, uh, Raffy Tulfo twenty twenty-eight run. Okay, so medyo exciting din yun. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.